Doc, gusto ko pong pag-usapan natin itong tungkol nga po sa nasilip hinggil nga po dito sa issue po ng Letters of Authority o LOA ng BIR dahil nga po daw ang issue ang umano'y pangingikil sa BIR gamit po nitong LOA. At ngayon ay dahil nga sa issue na ito, pansamantalang pinatigil muna yung paglalabas nga o pagbibigay ng Letters of Authority. Ano ho ba ang inyong masasabi po muna ninyo dito?
Sa palagay ko, no, yung paghihinto ng letter of authority na yan, yung LOA, I think that is a step in the right direction. Kasi maraming mga negosyante, particularly, no, yung mga small businesses ang nagrereklamo na nagagamit itong LOA na ito as an excuse para mangikil at para iharas itong ating mga negosyante, lalong-lalo na po yung mga maliliit na business. Kasi ganito yan, Jade. So halimbawa, pagka merong isang business na halimbawa may mga tax arrears, no, may mga kaya kulang yung kanilang ibinayad na buwis, so pwedeng gamitin ito ng BIR para pumunta sa kanilang mga establishmento, no, sa kanilang place of business para mag-conduct ng mga investigation, no, para silipin nila yung records, no, kumakalap ng mga dokumento. Bahagi yan ng kapangyarihan ng Bureau of Internal Revenue. Kaya lang ang nakita natin dito is, alam naman natin that corruption is very perverse, no, sa ating bansa. Corruption goes to all levels, including itong mga lower level officials ng BIR. At may mga nagsabi na, no, ng mga negosyante na nagamit ito. At naging mas malala itong kaso ng LOAs na ito, dito mga nagdaang taon. No? I mean, if we go back to the time of President Duterte, or even before that, no, panahon ni Pangulong Aquino, and even prior, I mean, halos wala kang marinig tungkol sa pag-abuso ng mga LOAs, ano, o yung paghaharas ng mga maliliit na negosyante. But then ngayon, nakita natin na parang medyo naging malala itong sitwasyon ito at mukhang napabayaan. So I think itong ginawa ng bagong BIR commissioner, no, si Attorney Charlie, I think that is a step in the right direction ito, Jade, no? Kasi para nga naman makita natin na ma-acknowledge, no, na may korupsyon na nangyayari at para magawa ng sapat na intervention ito ng BIR. Now, ang issue dito is, okay, napahinto nga natin, ano, dahil nga tinigil muna sa pansamantala itong mga LOAs na ito, pero in the future, paano na yun kapag ka nag-resume na uli ng mga investigations? Maaabuso pa rin ba? So, ang kinakailangan dito, hindi lang masuspinde yung mismong mekanismo ng LOA, but then mapanagot yung mga opisyal mismo na mga nangikil at nagharas ng mga maliliit na negosyante at inabuso yung kanilang authority para magnakaw at para mangikil sa mga tao.
Po, lumalabas nga po na humigit kumulang 70% ng buwis na nakokolekta mula po dito sa LOA o Letter of Authority ng Bureau of Internal Revenue ang napupunta daw sa korupsyon. Yan po ay ayon mismo ng Senate Deputy Majority Leader na si JV Ejercito. At sinabi pa nito na 30% lamang ang nakokolekta mula sa LOA ang naibabalik sa gobyerno. Ano bang pinakalayunin po ng LOA, paglilinaw lang, Attorney Doc, hinggil nga po dito sa LOA o LOA ng Bureau of Internal Revenue?
By the way, Jade, no, banggitin ko na rin na yung bagong upong BIR Commissioner, si Attorney Charlie Mendoza, yan ay naging classmate ko yan sa San Beda College of Law nung araw. No? So, ano, kilala ko yan. And ako ay naniniwala na I think he's a good pick for that position. No? Kasi kilala ko itong taong to. And hopefully hindi siya nagbago. No? Hopefully hindi siya nagbago. Kumbaga, magagawa niya ito ng paraan, no, para malinis itong BIR. Bagamat I think it's a challenge for him, no, as the new BIR commissioner. No? Now, the goal of this, Jade, really is para mapadali yung pangongolekta ng mga tax arrears, no, sa mga maliliit na negosyante. Kasi para mapabilis yung pagkukolekta ng buwis. Yun talaga ang goal nito, no? Yung pinaka-intention, yung programa na ito is for much efficient collection. Ang naging problema dito, Jade, is naabuso. Yun yung pinaka-problema. Now, bakit naabuso? Kasi mahina yung pamumuno. Kasi kung mahina ang pamumuno, yung mga nasa lower level mo dyan ng mga opisyales, they're free to do what they want to do. Parang Wild West yan, no, ang nangyari dyan sa BIR, sa lower levels. So, kumbaga, pagka naglagay ka dyan ng matinong tao, hopefully, ano, and maayos yan, eh, tataas ang tax collection ng ating gobyerno. Yun yung pinaka goal dyan, Jade. Ano? Kaya lang, I think it remains a challenge kasi nga corruption has become really perverse. Kultura ng ang korupsyon sa ating bansa. Lalong-lalo na BIR is considered to be one of the most corrupt agencies of government. No? Alam naman natin, you have the BIR, lalong numero una pa rin dyan ang Customs, no? Nandyan yung DPWH, no? Marami yung mga iba-ibang ahensya na yan. And BIR is often listed as one of the most corrupt. So ang goal talaga dito, Jade, ng programa na yan is for a much efficient collection. Kasi ang pinaka-problema talaga ng gobyerno natin in terms of tax collection is yung efficiency ng pangungulekta. So, kumbaga, hindi problema yung dami ng buwis na dapat kolektahin. Hindi yun ang problema natin. Ang problema natin is yung mismong pangungulekta ng buwis. Kasi ang nangyayari is, of course, merong mga hindi nagbabayad, may mga tax evaders, pero problema rin yung graft and corruption. Kasi just imagine, if 70% of graft, I mean, 70% of tax collection just goes to graft and corruption, Aba, Jade, hindi na natin kailangan siguro mangutang ng gobyerno para mapunan yung deficit. Ibig sabihin, kapag ka-efficient at makatotohanan ano, yung pangongolekta ng buwis ng ating gobyerno, eh, hindi na natin kailangan magdagdag pa ng buwis. Hindi na natin kailangan pa mangutang. Mapupunan yung pagkukulang sa paggastos. So, yun yung pinaka-goal nito. Kaya lang, unfortunately, ang nangyari over the years is naabuso ito. And the reason why it was being abused, I think, it's because of weak leadership, Jade. Yung kahinaan ng mga namumuno dyan.
Po. At syempre para lang maintindihan lang din ng mga ordinaryong Pilipino, Doc, yung LOA ba ibinibigay ito sa mga negosyo o mga negosyante, taunan, monthly, papaano yung magiging proseso po niyan?
Ang LOA kasi, halimbawa, pag meron kang, hindi naman lahat ng negosyo ay nakakatanggap niyan. Yan ay natatanggap lang yan ng mga negosyo na merong utang sa gobyerno, ika nga. No? Kumbaga meron silang problema sa kanilang buwis. Halimbawa, meron silang kulang na bayaran o may mga taon, no, na merong suspected na parang mali yung calculation. Kasi makikita yung pagka-inaudit, Jade, ang mga businesses. Kasi pag ang BIR kasi, nagko-conduct yan sila ng tax audit, ng review ng mga isinusumite sa kanila na mga returns coming from everybody, including businesses. Ngayon, sa kaso, Jade, halimbawa ng ordinaryong tao, no, yung bawa, mamasukan ka, tapos merong tax deductions, di ba, yung binabawas na sa'yo, binabawas na sa sahod mo yung withholding tax.
Yes.
Wala kang magiging problema diyan. Hindi ka makakatanggap ng LOA kasi yung tax na binabayaran mo, yun yung tamang buwis kasi kinaltas na nga. Ang issue dito is yung mga negosyo, yung mga negosyante natin, yung mga businessmen, business people, na kapag ka nag-file sila ng taxes kada taon, tapos nasuspetsahan ng BIR na kulang yung buwis na binayaran, yun yung mga nakakatanggap ng LOA. Nung araw, walang LOA na nangyayari. Ano? So usually what happens is, kapag ka merong suspected tax evasion, halimbawa, eh, inaano ka na niyan, merong kagad proseso na hindi LOA yung proseso, iba. Matagal, Jade, matagal yung pangungulekta ng buwis, pangangalap ng ebidensya, matagal. Itong LOA, napapabilis niya ito kasi ang mangyayari nito is pupunta sila dun sa location, no, dun sila magko-conduct ng investigation. Madali makuha yung ebidensya and then madali din masusolusyonan kasi kung babayaran mo yung kulang, i-inform ka na doon, oh, ito yung naging kulang, mas mabilis, yun yung pinaka-goal niyan. Ang problema is naabuso. So bagamat maganda yung objective sana ng programa, kasi nga para mapabilis yung collection, ang problema is napabilis din yung graft and corruption, Jade.
Yes.
Yun yung naging problem niyan. And again, I have to attribute this as a result of weak leadership, no, dyan sa BIR. And by extension, weak leadership ng Department of Finance. So hopefully ngayon, ano, na may mga bagong upo dyan sa BIR, hopefully maisaayos yan. No? Kasi sayang naman yung nawawalang at probably at least 70% sana ng collections, no, na napunta lamang sa graft and corruption, Jade.
Oo, yun nga ang madalas na natatanggap, Doc, kasi sa Senate po ito na ungkat itong modus na ito dahil marami nga ang natanggap na mga sumbong ng mga senador o ng ilang senador na ilang taga-BIR na mag-issue ng LOA para makapaningil daw ng buwis, pero sa halip na tamang buwis, tulad ng sinasabi po ninyo, eh, mas at saka mas mababa ang sisingilin, ay may kapalit na kotong o kabayaran. Yan yung nagiging modus.
Oh, madagdag ko pala din, Jade.
Mm.
So, sorry to interrupt. Madagdag ko rin, ano, buti nabanggit yan.
Yes, go ahead. Mm.
Kasi halimbawa, siningil nila yung suspected na may utang sa gobyerno na kulang yung binayad na buwis. Pwede nilang sabihin na, okay, ibis na babayaran mo yung full amount, eh meron kang discount.
Mm. Oh.
Pero on top of that, mangingikil pa sila.
Yes.
So kumbaga, yung ideya kasi niyan is to encourage people to pay taxes. Yun yung pinaka-goal niyan. So kailangan maka-establish ka ng kumpiyansa sa taong bayan na worth it magbayad ng buwis. So halimbawa kung ikaw eh may utang, no, o kaya kulang yung binayad. So sasabihin sa'yo, okay, bigyan ka na lang namin ng diskwento. Dapat hanggang doon lang yun. Wala na dapat na panghihingi pa ng kung ano-ano. Kasi yun yung naaayon sa programa, yun yung naaayon sa batas na pwede silang mag-avail ng amnesty, ng discount, no, sa tax na babayaran nila.
Mm.
Pero nakakalungkot dito is may mga ibang businesses na ayaw na nila ng problema, kaya pumapayag na lang sila, Jade. Babayaran na lang nila yung buwis and at the same time, babayaran din nila yung lagay dun sa collector. So ang nangyayari is wala silang choice, no? Kasi ayaw naman nilang maistorbo.
Mm.
In fact, isa sa mga reklamo, Jade, ng mga negosyante dyan is the BIR has become very intrusive sa kanilang investigation, no?
Mm.
To the point na may mga ibang negosyante na nagsasabi na literally yung mga taga-BIR are staying in their offices, no, going over documents. Yung mga staff ng mga businesses are feeling uncomfortable. May ganun na lang nangyayari. So I think naabuso na rin din yung programa in terms of its implementation. Nandiyan din yung graft and corruption.
Mm.
Kaya I think it's really high time na tama din ito, no, na sinuspindi muna nila yung programa na ito, itong LOA. Pag-aralan nila yan, managot yung dapat na managot, and then start fresh, no? Kasi maganda rin naman talaga yung goal, Jade, which is efficient tax collection.
Mm.
Yun yung kinakailangan ng ating gobyerno sa kasalukuyan. Kaya lang, nasisira ng graft and corruption. So I think this suspension is on the step in the right direction.
Oh, yun na ang nabanggit mo kanina, kumpiyansa. Eh, papaano ito makakaapekto ang ganitong modus sa business climate po natin o yung investor confidence dito po sa Pilipinas?
Well, this is another reason why investors are reluctant to invest in the Philippines. Because, kung siyempre, kung makikipag-deal sila sa gobyerno, halimbawa sa Bureau of Internal Revenue, and then they would hear these stories, no, na may mga businesses na nakikikilan, no, na ine-extort sila. I mean, this would be red flags na to any investor. So, ibig sabihin, worth it pa ba na mag-invest sa Pilipinas? Kasi ang mangyayari dito, Jade, makaka-apekto ito sa bottom line ng mga investors. So just imagine, halimbawa, yung corruption. Idadagdag pa nila yung graft and corruption sa kanilang cost of production sa Pilipinas. And just imagine how high the levels of graft and corruption sa ating bansa. So sa sobrang taas ng graft and corruption, sobrang laki, lawak ng graft and corruption. It's possible na itong mga investors na ito, wala nang kitain pag sila nag-invest pa sa Pilipinas. And no wonder, instead of bringing the funds here, bringing the money to the country, to create jobs, to create opportunities, they're just bringing it elsewhere. And who to blame? It's graft and corruption. So, itong nakikita natin sa BIR, no? In fact, ginagawa ito, itong pangingikil, itong extortion na ito, sa domestic, sa mga local businesses, Jade. No? What more kaya kung ito ay foreign business na gustong <laughs> mamuhunan sa ating bansa, di ba? Yung local na mismo ang kinikikilan eh.
Yes.
What more pa yung mga banyaga? So lalo na sa mga banyaga, Jade, these people could be very afraid to speak up. Hindi ba? So baka itong mga iba na nandyan na sa Pilipinas na namumuhunan, they are experiencing this but they're just not saying anything. They're just afraid to speak out. Kasi kapag ka nagsalita sila, hindi naman sila taga dyan sa Pilipinas, eh baka ma-deport pa sila. No? Eh, paano na lang yung kanilang mga puhunan? Hindi na sila kikita. So, kumbaga, ang nangyayari sa graft and corruption sa ating bansa has become so worse. Napakalala na nitong graft and corruption to the point na even mismo, Jade, yung mga lokal na namumuhunan, no, yung mga Pilipino na mismo na mga namumuhunan, they themselves are already complaining of this rampant corruption. Now, it doesn't say, I'm not saying rather na ngayon lang nagkaroon ng graft and corruption. Graft and corruption has been there for decades. No, matagal na. Pero ngayon lang nakita natin, mga kababayan, na sobra-sobrang lala ng graft and corruption sa panahon pa ngayon ni Marcos Jr. Jade.
Personally, Doc, sa experience po ninyo, itong ganitong mga masasabi nating o maituturing na modus na pangingikil o pagsisingil ng sobra-sobra doon sa mga negosyante, ay talagang nakita mo mismo, talagang naranasan mo, makaranas ka ba minsan na mga ganito pong ano, yung mga kasamahan po ninyo na modus mula po mismo dito sa ating pamahalaan?
Well, sa aking personal na karanasan, kasi meron kami mga businesses nung araw, hindi naman kami nakakaranas nito kasi tamang buwis na binabayaran namin. O kaya walang mistake dun sa mga sinasubmit na mga financial statements. Fortunately, magagaling yung aming mga kinuhang mga accountant nung araw. No? So, walang issue na ganyan. And also nung araw, Jade, nung araw, hindi ganito kalala, as I've said. Hindi ganito kalala. May mga kilala akong mga negosyante na may have made some mistakes, when they submitted their tax information, yung kanilang tax returns, may mga issues, no? May mga mali. Pero hindi ganito yung naging karanasan nila, Jade, nung araw. Hindi ganito kalala. Meron mga iba na nanghihingi ng lagay para mapabilis yung processing. Para mapabilis. Pero yung mismong sa sitwasyon ngayon is already much of a larger scale. Kasi ang nangyayari nila nasa ngayon is, halimbawa, ang sinisingil nila is let's say 1 million yung unpaid taxes, no, 1 million. Ang gagawin nila dyan is kukuha sila, let's say 300,000. Bigyan mo kami 300,000, kalimutan na natin ito. So kumbaga, iba na yung sitwasyon ngayon eh. At hindi na napupunta, Jade, sa gobyerno mismo yung buwis. Kasi ang nangyayari, pwede na naman nilang magicin yan, no? Ng mga corrupt na opisyal dyan, pwede nilang magicin yan, pwede nilang imekos-mekos yan, ika nga, no? Nasasabihin nila na nabayaran na ito, and binulsa na nila yung pera. And there's a big syndicate dyan, may sindikato dyan, Jade. Kaya nga, maganda nga ngayon that it has been brought out into the open, no? Para once and for all, no, mabigyan ito ng solusyon. Kasi nga, as we've said earlier, the more na pinatatagal nila yan, the more na hindi nila ginagawa ng solusyon yan, the more na lalala ng lalala yan. And yan yung nakita natin over the past years. Kasi napabayaan, Jade, eh. Kaya ngayon, lumala na ng lumala to the point that even the local businesses are complaining, ay talagang hindi na maganda yung nangyayari. Now, from personal experience, meron akong mga kakilala na merong mga tax arrears, pero nung araw pa yung Jade. And yung experiences nung araw is very different from what we've been hearing dun sa mga negosyante na mga lumapit, no, sa mga senators about this issue. Iba yung karanasan, Jade. Very different.
Oh, sabi nga ni Senator JV, Doc, yung mga sangkot na dito sa scheme po na ito, eh, yung mga BIR revenue officers at regional directors. Sana naman wala namang politiko tulad ng Flood Control Project Anomaly, ano, na mga nasasangkot na mga ganito. Well, anyways, at isa pa sa mga inihalimbawa po niya ni Senator JV, itong nagbanggit siya ng pangalan eh, mga halimbawa ng mga nabiktima nga nitong scheme, si Jet Li daw, isang Philippine Motorcycle Tourism Ambassador na naging biktima ng umano'y pangingikil na nawalan po ng hanggang 10 milyong piso. Imagine that. At sinabi din niya na may mga ilang negosyante na o negosyo na nagsasabing nawalan sila ng bilyon-bilyon sa mga nakalipas na taon.
Ganyan po, kalaki.
Alam mo, Jade, ang aking worry dito is alam natin na nangyayari ito. At gusto natin na merong mga managot. Ang problema dito, Jade, is hanggang ngayon, wala pa rin nasasampahan ng kaso. Hanggang ngayon, wala pa rin tayong nakikitang napakulong. So, kumbaga, baka makalimutan itong issue na ito. Kasi nangyayari ngayon is napakaraming distraction around us eh. Napakaraming mga issue. So, nandyan yung pasabog ni Zaldy Co. Baka pwede natin pag-usapan din yan mamaya. Yung pasabog ni Zaldy Co. And then, nandyan itong issue about kay Attorney Harry Roque na ginagamit nila distraction din ito. Nandyan yung issue sa West Philippine Sea. No? Pag may mga puputok ng corruption scandal, biglang maririnig mo sa balita, oh, ang China, nandyan na naman sa West Philippine Sea. Maraming distractions. Ang worry ko dito is malaking issue ito. Itong nangyayari sa Bureau of Internal Revenue. This is actually a big issue. Ang worry ko dito is baka matabunan ito, Jade, makalimutan. No? And may mga personalidad na lumantad na, no? They became victims. Ang aking worry para sa kanila is baka matabunan ito. At mangyayari niyan is after a few years, no, maririnig na naman natin ito at mas malala na yung nangyayari. No? So, ang kinakailangan dito pa rin at the end of the day is political will. Yun yung kinakailangan dito. Kailangan may political will para mapanagot yung dapat managot at para once and for all, eh, mabigyan ng lunas at solusyon itong issue ng graft and corruption in a specific agency, in this case, within the Bureau of Internal Revenue.